Ano namin kila Junjun mamaya sana, oh.
Ano yan?
Papahula ko.
Ano ba laman yan?
Hula mo kung anong kulay. Black o white.
Kulay.
Yung nasa loob?
Ano mo eh.
Oh.
Ano mo dito?
Black o white.
Titignan pa?
Ah, magsabi ka muna, tapos ibuksan mo to.
Hindi, hula mo muna.
Kung anong kulay.
Black o white?
White.
White, ah.
Video.
Gagamba naman to eh.
<laughs> Hindi naman lumabas!
<laughs> Di
Malaki ba?
paano hindi niya binuksan? Dapat pag ganito yung ano niya. Oh.
Malaki ba yung
Ah.
Paano ba dapat ang bukas?
gagamba?
Ganito kasi siya magbukas, oh. Ganito kasi, oh. Dapat nakaganito siya, oh.
Ah, di mo naman sinabi eh.
Malaki ba? Malaki yung gagamba?
Ako ka, may pinagpakialaman ko.
Buksan mo.
Ako ka ako. Mama! Sabi ko gano'n pa. Ayaw lumabas man.
Buksan mo nga lang mabuti.
Ay, ano ba yun?
Ay, mama!
Peke lang? Peke lang ba yan? Kala ko totoo.
Alam mo, hanggang ngayon nagugulat ako. Sabi ko, huwag mo yung ano kay Bobo, may mga paanak naman ng di oras.
Patingin nga. Hindi.
Lagi, ano mo, tanggalin mo lalo.
Ito pala yung gugulatin mo kala Junjun.
Oo.
Ba't ayaw naman lumabas? Dapat pag binuksan, umaangat.
Kaya nga eh.
Sinilip kasi niya agad kaya hindi niya ano.
Ano ba naman yan? Gusto ko yung mga nagumara-mara ba sila? Oh, dapat hindi niya sisilipin.
Ah.
So, gano'n din niya, bubuksan niyang gano'n.
Bubuksan niya.
Na, ay, hindi sabihin ko, biglain niyang buksan.
Ah.
Sabihin ko, biglain niyang buksan.
Ganda ng laruan mo.
So yan, na-fail tayo sa prank. <laughs>
Dinandaan kasi ni Rick yan eh.
Madaya kasi, madaya. <laughs>
Bawal dapat ano, biglaan.
Hindi siya na-orient, hindi siya na-orient. Hindi siya na-orient.
Hindi natin siya na-prank, guys. <laughs>
<laughs> Hindi na sabi.